Dumating na mga katimpusa! Magandang araw sa atin mga katimpusa. Ayan, so kagigising lang natin and tignan nyo naman guys sa mga nakapalibot sa akin na mga babies na to. Tignan nyo naman, ang sweet, di ba? Sila po talaga yung aking alarm clock every morning mga katimpusa. Tignan nyo naman kung paano sila manggising sa akin at mag-abang. At napaka-special nga po tong araw na ito mga katimpusa dahil isa po ito sa pinapangarap ko mga katimpusa para sa mga fur babies ko dito sa bahay dahil sobrang dami po talaga nila.
And bago
Bago ang lahat mga katimpusa, syempre maglambing-lambing muna tayo sa mga babies natin bago tayo kumilos-kilos, o diba?
sa mga
Kagaya kong nagre-rescue ng mga stray animals, alam ko isa din po ito sa pinapangarap po nating lahat na magkaroon ng security yung mga alaga nating hayop.
lalo
Lalong-lalo na pag wala po tayong sariling bahay o lupa na pwedeng mapagpatayuan ng sarili nilang tirahan mga katimpusa. So isa lang po ito sa mga paraan na pwede nating gawin para mas secured po yung mga fur babies po natin. Sa mga pet rescuer mga katimpusa na kagaya ko, ipagpatuloy lang po natin ang ating mabuting advokasya para sa kanila. So yan mga katimpusa, dumating na nga po yung ating pinapangarap at pinakaaantay na cat cage ng mga alaga nating pusa para mas maging secured sila. At grabe nga po yung saya ko sa mga fur babies ko mga katimpusa dahil pag umaalis na ako ng bahay, hindi ko na po sila kinukulong lahat dito sa loob ng bahay. And syempre para mas presko at may tamang ventilation para sa mga fur babies natin.
ay
Yung size nga po pala mga katimpusa ng cat cage na binili natin is four by five po na feet. So medyo kasya po dito yung mga more or less sampung pusa na maliliit. Pero um, trinay ko po yung pusa namin dito lahat ilagay is kasya naman po sila pero medyo siksikan na po silang lahat.
At dahil nga po sa solid na suporta nyo mga katimpusa is nakabili po tayo ng malaking cage ng mga pusa dito sa bahay.
Sa mga nagtatanong mga katimpusa kung saan ko po nabili ito, sa Facebook Marketplace ko nga lang po ito nakita and ang dami nga pong pagpipilian doon, and kung gusto nyo po na magpa-customize, pwedeng pwede din po mga katimpusa. And syempre pipilian din po natin yung legit po na seller.
And syempre yung pinag
Pinagbilhan natin nito mga katimpusa is yung malapit lang din dito sa Quezon City para mura naman po yung shipping fee natin.
At dahil nga malaki
Malaki-laking cat cage na nabili natin mga katimpusa is ginamitan po natin ito ng L three hundred na sasakyan para kasya naman po yung cage na to guys. And via Lalamove po yung ginamit nating app dito. And isang tip ko lang po mga katimpusa, kung gusto niyo po magpa-deliver ng ganitong cage guys, make sure na Sunday po kayo magpa-deliver para walang traffic and then mas mababa po yung fare.
to
And syempre mga katimpusa, gusto ko lang po magpasalamat dito po sa seller. Ito po yung Facebook account or Facebook page po ng seller na pinagbilhan natin kay Sir J P Bermudo.
sa mga naghanap
Naghanap ng affordable and quality na cat cage or dog cage mga katimpusa, i-message nyo lang po ito sa kanilang Facebook account.
sa mga
Sa mga solid supporters ko mga katimpusa, maraming maraming salamat po, and please do like and share naman po yung video na ito mga katimpusa para mas mag-expand pa po yung ating cat cage and yung advocacy po natin is mag-spread out. Maraming salamat po!